Good morning, guys. Good morning, guys. Andito ako sa farm na naman sa ilalim ng tambo. Naglilinis ako ng inalis ko yung damo. Kasi ang daming damo, oh. Ayan, guys. Dito mayroon akong tanim na malalaking gabi. Ayan, guys, oh. Inalis ko yung iba. Ito, ang gabi na to, galyang tawag dito sa La Union. Galyang ito. Kaya lang, wala akong baboy. Kaya yan. Inalis ko na lang yung ibang palak niya. Ayan, guys. Oh. Dami kong tanim na gabi. Malalaki, oh. Malalaki yung gabi. Ayan, guys. Malalaki yung gabi na tanim ko. Oh. Pag may ano ito, galyang tawag dito eh. Hindi gabi, talaga galyang. Galyang tawag dito sa La Union. Ewan ko sa Tagalog kung ano ito. Eh, yan oh. Pag namunga yan, kapag na may ano na, may laman na yung ilalim niyan, ibinibinta namin yan. Isinasahog yan sa ano, sa sinigang na karneng baboy. Kahit na linagang karneng baboy, masarap yan, guys. Yang ano na yan. Hinihintay ko lang yan na magkaroon siya ng laman sa ilalim para ano, para bubungkalin ko tapos ibinta. Ito, guys, ang ano nito. Andito ako, naglinis na naman ako ng tambo, oh. Ayan, ito ang puno ng tambo. Hindi ko pa naalis yung mga naalisan ng bunga. Kaya iyan, inilinis ko to, guys. Ayan, oh. Nilinis ko yan para kahit papaano, eh, hindi na kami mahirapan mag ano, mag ani ng tambo. Ayan, guys, oh. Ito, lininis ko to. Ayan, kaya malinis na yan. Inalis na yung ano, yung naanihan ng ano, ng tambo, bunga ng tambo. Kaya yan, guys. Linis na linis, naglilinis ako palagi dito sa ano, kung minsan nandun ako sa palayan, naglilinis ako ng inalis ko yung damo ng mais kasi nag-grass cutter lang yung iba, yung iba naman na sprayan ng herbicide, kaya madalang yung damo. Pero itong yung ibang na grass cutter, bilis na lumago yung damo. Kaya yun, linilis ko yung puno ng, inalis ko yung mga damo-damo sa puno ng mais. Kaya lang, ang dami pa. Eh, sabi ng anak ko, eh, "Mama, maglinis ka na ng buyboy, huwag yung mais lang." Kasi yung buyboy, tambo, pag namunga ito, eh, maraming mabili na, makabili ka na rin ng ano, makakain na mais. Pero yung mais ko, hindi namin kasi binibenta yun. Pangkain lang. Eh, kaya yung anak ko sabi, eh, ano, maglinis ka na ng ano, ng huwag yung mais ang lilinisan mo, yung tambo, para pag namunga, pag ani, hindi tayo mahihirapan at saka magkaroon din ng bulaklak yung ano, yung tambo. Kasi kapag hindi ito nalinisan, guys, yung tambo na to, ay talagang wala ka ring maaani eh. Kasi pinapatay ng mga damo yung baging, ang daming baging. Galing nga ako dyan, oh, yung dinilinisan ko yan. Yan, oh. Ang daming trigo yan, lininis ko yan, inalis-alis ko yung mga damo. Kahoy, yung baging. Ang daming baging kasi. Ayan, guys. <laughs> Titingnan ko yung tanim ko doon na kadyos kasi nagtanim rin ako dito sa gitna ng katambuan, gitna ng kabuybuyan. Eh, lininis ko yun, kaya lang palaging umuulan, yung binunot na binunot kong damo, ikalagay-lagay ko lang, ilagay ko lang sa, ilapag ko lang siya. Tapos pag umuulan, hindi siya namamatay, nabubuhay pa rin. Kaya yan guys, kaya yan, ang hirap, ang hirap din maging farmer. Wala ang hintong trabaho. Kasi kapag hindi ka nagtatrabaho guys, ano, wala din. Nganga. <laughs> Nganga ay kananda. Kasi, ayan, ay yung mga sili ko, oh, mahihinog na. Kaya kailangan ano na siya, mapitas na para maibenta. Kaya lang walang pagkakataon, walang ano, walang free na oras, palaging nasa trabaho. Para palagi na dito, oh, ang daming ano, daming damo diyan ay inalis ko. Oh, inalis ko yung mga damo-damo. Punta ako doon sa ano, sa yung sa kadyos. Kaya lang Ano, ang hirap doon kasi ang lago ng damo. Punta nga ako. Tignan ko nga. Anong oras na kaya? Ay, nako. Alas 10 na pasado. Mainit na kasi. Maya-maya ng konti, eh, ano, uuwi na rin ako <laughs> dahil, nako, matanda na yung tao eh, trabaho pa rin. Nasa trabaho, walang hintong trabaho eh. Ayan, tanim-tanim, ayan, mga gabi, yung tanim kong gabi, ang galyang. Ayan, oh. Titingnan ko nga muna yung ano doon. Tingnan ko nga talaga kung <laughs> gaano ka lago yung damo. Ito, kumuha ako ng ano, ng kamote para ituloy kong itanim doon sa ano, sa palayan kasi mayroon pang konting hindi ko nataniman. Kailangan mataniman kasi lahat yun eh. Sayang kasi yung pagod ng anak ko na nag-araro doon. Kaya tataniman ko talaga ng ano. Ito ang bunga nito, ang laman nito, pag ng laman, ano, violet. Kaya yan, tuloy ko yung taniman ko ng kamote doon. Mamaya, ay, mamaya hapon o bukas na. Kasi dito na ako sa kaingin ay sa ano eh, sa katambuan eh. Ako, hirap. <laughs> Punta nga ako. Ay, nako guys, ang napapagod ako. Pagod na pagod na ako. <laughs> Napapagod ako. Ano ba to? Pagod, napapagod ka pa, nakakapagod. <laughs> Ayan, punta nga ako roon. Kung anong hitsura na yung tanim ko doon. Oh, ang dami palang hinog na sili. Nakita ko yun, oh, ang dami doon, oh, sa baba. Daming hinog na sili. Kailangan din ano, maani. Ayan. Ayan, oh. Mga hinog na sili. Ayan, hinog na siya. Oh. Hinog na, mga sili. Dami ng hinog. Ayan, oh. Hinog na sili, guys. Tingnan ko nga yun. Pasyalan ko nga. Nasa ilalim ako ng tambo. Ano, ano, ano. Ito, oh, guys. Niyog nahulog. Nahulog doon sa, doon. May niyog doon. Nasaan ba? Ayan.
May niyog doon. Kaya lang, hindi siya maakyat kasi ang haba, ang tayog na. <laughs> Mataas, mataas. Parang fourth floor. Ay, hindi lang fourth floor, ha? Kasi ang taas. Ang taas, oh. Ayan, niyog, ang taas. Oh, ang init na, guys. Ang init na pala. Sus, nako. Ano ko nga, eh. Ako. Dami. Ayan, guys, oh. Tingnan ko lang. Ano ko nga, eh. Paano ka? Ayan, guys. Oh. Ayan. Tingnan ko nga doon. Tingnan ko lang kung ano na ang nangyari sa tanim ko nga kadyos. Ayan. Namulaklak na. Uy, ang lago ng damo. Sus. Ayan. Lago ng damo, guys. Sa kadyos ko. Ayun, kadyos ko yan, oh. Dito sa kaingin. Ang lago ng damo. Kailangan talagang malinisan na. Kaya, ang hirap din, guys, oh. Tingnan, maraming maraming salamat, guys, ha, sa panonood, sa suporta. Maraming salamat. Maraming maraming salamat.